Nhel twenty-two oh four, your pageant blogger host. Subscribe.
Magandang araw Pilipinas and good day pageant lovers! Isang makasaysayang sandali na naman ang ating nasaksihan. Sa pag-adorn ng Thai tradition, ipinakilala ni Queen C J Opiaza ang ikalimang korona ng Miss Grand International. Ang bagong hiyas na magsisilbing simbolo para sa taong two thousand twenty-five hanggang two thousand twenty-seven. Suot ang napakagarbong disenyo mula sa Thee-Si Couture, pinahanga ni C J ang lahat sa kanyang angking ganda at karisma. Ang kanyang makeup ay likha na mahusay na si Natpakorn Hansri at ang hairstyle ay ipinaganda ni Korawat Yardfung. Hindi lang ito simpleng pagdadala ng isang korona, kundi isang malalim na pagpapakita ng kultura ng Thailand at ng misyon ng Miss Grand International na maghatid ng kapayapaan, unity at elegance sa buong mundo. Ang ikalimang korona ng Miss Grand International ay hindi lamang dekorasyon. Ito ay simbolo ng bagong era ng kompetisyon. Sa bawat tatlong taon, nagbabago ang disenyo ng korona at ngayon ay formal nang ipinakilala ang magiging sagisag ng kagandahan at kapangyarihan mula twenty twenty-five hanggang twenty twenty-seven. At syempre, hindi natin makakalimutan ang ating Filipina Queen, Queen C J Opiaza, na kasalukuyang Miss Grand International two thousand twenty-four. At sa kanyang husay at natural na karisma, tunay na naipakita niya kung bakit siya ang perpektong reyna upang magpasimula ng bagong yugto para sa Grand Family. Kaya mga ka-Grand, abangan natin ang susunod na mga kaganapan. Mas magiging grande, mas makulay at mas makasaysayan ang darating na taon para sa Miss Grand International. Muli, isang malaking kudos kay Queen C J sa kanyang pag napakaganda na representasyon hindi lamang ng Pilipinas kundi ng buong Miss Grand International Organization. Maraming salamat sa inyong panonood at panatilihin nakatutok sa channel na ito para sa lahat ng mga update at bagong balita. This is Nhel twenty-two oh four, your pageant insider. Thank you so much sa pag-subscribe.